Okay. So, bad news. As in super, super bad news tayo today. Actually, kagabi ko pa nalaman. Okay. So, we have made um, yung ating bracelet, which is yung ating protection bracelet. And ang dami ko nang nagawa, as in. As in, dami ko nang nagawa. Uh, total of, to be exact, siguro mga fifteen na yung nagawa ko nito. Yung nasa kamay ko ngayon ay ten. Oo, ten. And yung five is more on trial and error siya. Parang ganon. So, wala na rin yung yarn natin. Ayan. O yung nylon natin. Paubos na siya. So, nakaubos na tayo ng isang ganito. And then, syempre, yung araw na dinedicate natin sa paggawa nito. Okay? Okay na sana siya eh. Ayan, okay na siya. Kaso, the problem is, ang problema ay, eto. Kita nyo yan? Ayan. Ayan, yung kulay puti na yan. Ayan. Okay. So, ganyan siya nung kinabit ko. Ayan. Siya ay red uh, agate. Red agate siya nung kinabit ko. So, itong nag-iba ng kulay or nag-fade, ito yung suot-suot ko. Okay, ito yung suot-suot ko lagi. Pag, basta, suot-suot ko siya. Okay, suot-suot ko siya. Pag naghuhugas ako, pag, basta, susuot ko siya lagi. Ayan. Kaya siya nag-fade ng ganyan. Ayan, nag-fade siya. Okay, nag-fade siya. Ayan. So, ang ginawa ko, kinuha ko lahat yung beads, tapos nilagay ko siya dito. Okay, and then kung makikita nyo, ayan na nga, nagtutuklapan na nga siya lahat. Okay. So, what we going to do with this one is kakalasin natin siya lahat. No? Gugupitin natin siya. Ayan, gugupitin natin siya kasi kukunin ko dito yung cinnabar. Okay, kukunin ko dito yung cinnabar kasi ayan, yung cinnabar dito ay totoo. Eto, totoo tong cinnabar na to. Sure na sure ako one hundred percent. And of course, yung ating evil eye. Ayan, kukunin natin siya. So, gagawin natin ito, itong, at yan, meron pa pala ditong cinnabar. Ayan, kukunin natin yan lahat. Ayan, kukunin natin yan. Yung mga ano, ayan, yung cinnabar at saka yung white, kukunin natin yan. Lahat yan, lahat. Hindi ko i-dis, hindi ko i-re-release to. Itong kulay ano na to, yan, sayang lahat ng pagod natin. Sayang lahat ng Gan- pero ganun talaga, no? Ganun talaga ang, ang buhay, no? Ganun talaga ang life. Minsan may mga bagay na naumpisahan ka, tapos kinakailangan mong mag back to zero. Hoy, nahulog. Ayan, oh. So, harap-harapan kong pinuputol sa inyo yan, ha? Kasi wala talaga akong balak na, na ibenta to. Lalo na kung hindi totoo yung nakalagay. Ganyan tayo ka-legit. Kahit ang dami na nating effort na nilagay sa isang bagay, willing akong putulin at sirain. So, ganun din yun sa inyo, ha? Ganun din yun sa inyo. Um, sige lang, minsan may mga bagay talaga hindi, ang dami mo nang nilagay na effort, tapos hindi talaga nag-work according to your plan, okay? So, yan. Sirain na lang natin siya. Actually, pwede ko siyang i- ibenta. I-continue yung plano na ibenta, pero hindi eh. Masisira yung ano ko eh. Masisira tayo. So, maging mapangilatis din kayo sa mga binibili ninyo. Okay? Kasi ako, tiwala ako dun sa binilhan ko eh. As in, so, sobra-sobrang tiwala talaga ako dun sa binilhan ko na hindi niya ako lolokohin, ganon. So, sad to say, ayan, na tayo ay naisahan. Okay? So, sayang lahat ng ating effort. Ayan, lahat ng ating effort, lahat ng ating pagod. Yan, wala na. Back to zero tayo ulit, okay? So, sinishare ko to sa inyo hindi para kaawaan nyo ko or something. Sinishare ko to sa inyo, una, para maging ang ingay. Para maging motivation. Ayan, so sira na siya lahat. Yan, pinutol ko na lahat. Ayan, pinutol ko na lahat. Okay? So, para maging motivation, para maging motivation, ay, meron pa. <clears throat> Ayan, para maging motivation yan sa inyong lahat na maski gaano ka daming effort na ang nilagay ninyo sa isang bagay, kung mali, mali. Kung hindi tama, hindi tama. Kailangan mong ulitin at itama. Okay ba yon? Diba? Yung iba kasi dyan sasabihin, ay, hindi ko to uulitin kasi nakakapanghinayang, diba? Ang dami kong effort na nilagay. Ang dami kong, ang dami kong tumbling at saka backward na ginawa. Pero, yun nga. Ganun talaga ang buhay, di ba? That's, that's life.
Ganyan talaga ang ating ano, ayan na siya. Kinuha ko na yung cinnabar at saka yung ice. Tapos ulitin natin siya. Siguro mga baka mag black obsidian na lang akong ilalagay dyan. Kasi meron akong mga black obsidian dyan na meron sana akong paggagamitan pero sad to say, hindi siya, <laughs> sad to say, meron sana akong paggag-, <laughs> paggagam-, sad to say, meron sana akong paggagamitan ng mga yon pero yun nga, di ba? Ganun talaga ang buhay, di ba? So anyway, medyo, alam ko medyo makalat tong video na to, pero ganun talaga. Ay! Life must go on. Good morning. Be happy, be positive, be motivated. Okay lang na mag-umpisa ulit.